Yeah, good morning mga kapising. Wala lang nyo mga kapising, nagtago kami nung bagyo. So, buti na lang at isang <clears throat> araw lang yung bagyo at kumalma kinabukasan. So, nakalabas kami kahapon, kaya nakapamalakaya kami kagabi. So, ngayong ano mga kapising, naka-apat na area tayo, no. Yung tatlong area namin nasa 400 mahigit na. So medyo ma-okay yung huli natin ngayon. Medyo malaki lang yung gulong pero ano naman, kayang-kaya naman. Lalo kagabi malaki yung gulong pero ngayong pang-umaga na medyo kumalma na. So, ayan yung pangulong namin sa likod. Hintayin natin matapos. Siguro baka di tayo makadikit dahil malaki yung gulong. Baka skip na naman gamitin natin ito para makahingi tayo ng pangulam. So ayan yung pangulong namin mga kapising, kubrada pa.
Yo, what's up?
Yo, ayan mga kapising, ano, kalaskas na yung pangulong natin.
What's up? What's up?
Hintay lang tayo dito na sunduin ng skip yung mga tao kasi di tayo pwedeng dumikit. Malalaki yung gulong. Magkaumpugan.
Alam tayo tatakbo tayo. Sige.
Saan ba yung carrier? Ah, dito yung carrier sa kwan. Papadikit yung carrier.
Lisan din natin ba kay
Ito yung mga pogi dito mga kapising na sabik na sabik ng umuwi. <laughs> So, ito isa naka-stripe, gusto na umuwi kay kasama siya sa contestant sa balak.
Sorry, sabi na eh.
<laughs>
Ah, intermission niya eh.
Sayang na yung ano, premyo 3,000. <laughs>
Sayang yun yan.
Kanan, kanan, barko. Oh, dito na barko. Haba ng carrier namin mga kapising. Oh.
Ayaw ha.
Ito! Talon!
Sige, mga banatong naman din eh.
Sabay. Uno. Dos. Ay. Tres.
Yan na! <laughs> Yun, bilis lang nakalipat yun sa kabila. <laughs> Yung isa kanina nahirapan, medyo may edad na kasi. Saka mataba. Yo, bayang magiliw, mas punit na. Ang likot kasi ng carrier na yan mga kapising. Dating nagsalok na. Ah, di tayo makabidyo kasi maalon. Against the ano pa, against the sun. Kaya medyo madilim yung video natin. Yun, di sila agad makalipat sa carrier. Kasi mataas yung carrier eh. Isa lang paraan nila dyan, dyan sila sa gulong dadaan. Yan, tumbok sa gulong. Ay, mali. Dapat kasi tinutok sa gulong yung proa ng skip. Yo, pangalawang salok mga kapising na puno. Maganda-ganda yung restro niya kanina sa sonar. Nakita natin, yung nariyahan natin. No? Yung nakakyat na. Kailangan tumungtong ka sa bubong ng skip. <laughs> Pagka mataba talaga, mahirapan na umakyat eh. So, pangatlong salok. Kunti na lang. Maganda yung restaurant niya kanina. Siguro pino. Halong pino.
Si wala na oh. Tatlo salok lang. Halong pino pala yun. Ganda no rehistro. Yun, kailangan tabunan ko ng kamay yung ano ng araw para di masilaw. Yun, tapos na sila magsampa ng lambat. Siguro mga kapising, abutin kami ng mga kulang-kulang 600 ngayong gabi na to. Mula nung bagyo. Nakapamalakaya tayo agad kinabukasan. So mga 600, hindi na masama. Okay, okay na mga kapising, ganyan mga 600.
Oh, dito na sila. <laughs> Oh, baba tayo, baba. Yan, mabilis lang. So, yun yung pang-apat na area namin mga kapising, no? So, mali tayo sa estimate natin. Kasi in-estimate ko doon sa register na sonar. Halo pala pino siguro, kaya konti lang yung panghuli. So, naka kulang-kulang 500 lang tayo mga kapising. So, hanggang dito lang muna mga kapising, no? At salamat uli sa walang sawang panonood nyo sa aking video. Hi! Hello!
Hey! Uli na kami!
<laughs> Hi, Noy! Bye-bye! <laughs> Pilitan! <laughs> Pilitan, no, Noy? Bye-bye!